Hi guys, welcome back again to my channel. So, nandito naman tayo guys sa another motovlog natin. Pero this time hindi about sa repo, no? Pero ito guys, magandang gabi sa ating lahat. Ito, meron tayong bagong content ngayon. So, wag natin patagalin guys. Samahan niyo ako, let's go! Ito guys yung kaganapan dito. Meron dito nagaganap na ano, na motor show. Ayan. So ayun, samahan niyo ako guys, let's go! Ito, madami ng tao. Dahil nakapark dun. So tara, samahan niyo ako. So ito, shoutout sa mga kaibigan natin. Ayan, sumali ba kayo mga brother?
Di pa po eh.
Wala kayong entry.
Ina-upgrade pa natin, ina-upgrade pa lang natin yung motor.
Ayan. Mga pangalan nyo, boss, pangalan.
Justin, Justin, Justin.
Ayan, shoutout po sa inyo. So, MJ7TV, ayan mga boss.
Anong ano po? Follow nyo.
Ito, ayan yung ating motovlog, oh, about sa motovlog.
Ay, ay, ay. Yung motor show yan, ya.
So ayun, dito lang po muna.
Ingat ba? Ingat.
Salamat. Ito, ayan, daming tao guys. So medyo madilim dito, lakad tayo. Ito guys, ayan, hindi na ako masyado makakapag kwento sa inyo guys kasi maingay. So ito, check na lang natin dito kung yung kaganapan dito. Ayan, dami ng tao. Ay brother, kumusta?
Shoutout sa mga kaibigan natin dito. Mga taga saan kayo, mga boss? Area, so shoutout. Shoutout sa inyo mga kaibigan. Yan, okay. So eto, parang ano, daming ilaw guys. Oh. Ito, panalo na to. Eto meron. Ah, siya. So ito si sir. Kayo, entry nyo. Ayan si sir. Ayan si sir. Entry siya. Taga Caloocan. Saan kayo sa Caloocan, sir? Ah, 17. So eto, entry naman to guys. HG3, oh. Na classic. Classic, no? So eto, classic na classic ang datingan. Simple lang. Shout out sa mga kaibigan natin. Anong block kayo mga boss? Block 4. So Block 4, mga taga Block 4. Ito mga classic naman yung entry dito guys. Ayan mga classic. Simplihan lang, di ba? Ito mga pyesa naman dito guys, oh. Mga race power. Mga racing gear. Ito, simplihan lang ang dating nito guys. Pero sa'yo yan boss, entry mo. Ayan. Taga saan kayo boss?
Palmera.
Ah, Palmera. Ito, simplihan lang pero simple lang. Pero ito yung tinatawag na simple lang pero rock. Oo, ayan. Ang dating yan.
Bago eh.
Ah, bago lang ito. So ito, entry niya, taga Palmera, Raider 150. FI na to, no boss? FI. So ayan, FI.
Pare-parehas lang.
Ah, parehas lang. So ito guys, latest model ng Suzuki, 2024 model. FI na to guys, FI.
May odo. So check daw natin odo guys. So 1.8 pa lang, oh. 1.8. Batang bata pa. Ito naman guys, silver na Mio Sporty. Ito PCX na yellow color. Ayan. So chine-check ng judge. Ito naman entry Aerox. Hindi ako nagkakamali, no? 155. Ayan, 6 feet. Raider 150 carb type. Ay, shoutout sa mga kaibigan natin doon, brother. So, ayan. Ito naman mga Mio Sporty tsaka NMAX.
Ayan, ayan. Yan, pakimatay muna yung mga ano. Ay, nahihirapan din sa
Oh, shout out. Entry nyo, entry. Sa inyo yan. Ito, may nakita tayo model. Model na ano. Sa inyo po ito, entry nyo, ma'am, entry. Ayan. So, shout out nila, sir, entry nila. Taga saan kayo, sir? Taga saan? Taga saan po kayo?
Po.
Taga saan po kayo?
Taga-area di po.
Ah, area D. So, ito, entry nila, guys.
Shoutout kay Leobert! Leobert, ang pogi!